Hi mga te! At dahil sobrang namimiss nyo na ang mini vlog ko, eto na, samahan nyo ako sa araw ko. Mukha nga lang maaga yan te, pero 10 a.m. na talaga niyang nagising ako. Tinry ko din naman talaga matulog ng maaga te dahil alam ko na magiging mahaba yung araw ko ngayong araw. Pero marami akong mga inedit at may mga work talaga akong ginawa kagabi. Usual ang ginagawa ko talaga te paggising ko is ganito, and then hahanapin ko na, or titingnan ko na kung may dumating ba akong mga PR, parcel. And ngayong araw te, dalawa lang, nakakalungkot. Oo eh. And parehas pa tong order ko te, so nag-set up lang ako ng ilaw ko dito dahil mag-unboxing na ako. Pagkatapos ko nga pala mag-unboxing at mag-film niyan, diniretso upload ko na nga rin pala yon. And tiniklop ko na nga rin pala yung kumot ko dito. After din nga pala nun te, nagdiretso ligo na ako. Actually, hindi naman talaga ako diretso ligo, pero since nga may lakad ako, malamang kailangan maligo. Madalas kasi te hapon na ako naliligo. And naligo na nga rin pala ako dyan. After ko nga palang maligo te, nag-ayos na rin ako and nag-get ready with me ako. Kung napanood nyo na yon, eh di congrats. <laughs> Hindi. Kung hindi nyo napapanood te, panoorin nyo na. After ko nga pala mag-ayos te, nagtawag nga pala dito si Tita Ring dahil sabi niya may pagkain daw dito at kumain ako. Kahit na alam ko nakakain kami sa labas, is napakain na rin ako dito dahil ang sasarap ng mga pagkain dito. Ewan ko ba kay Tita Ring, paulit-ulit kong tinatanong kung ano meron, pero hindi niya naman nasasagot. So hanggang ngayon pala, isipan pa rin sa akin kung anong meron at sobrang daming pagkain dito. At sino ba naman ako para tumanggi? So kumain na rin ako. Habang syempre nagchichikahan kami ni Tita Ring dyan. Pinagpaplanuhan kasi namin mag-swimming pool daw dahil nga sobrang daming pagkain para dun kakainin tong mga pagkain na to. Una kong tinikman dyan te yung palabok dahil favorite. Tama yan, habang ine-enjoy ko yung pagkain ng lumpiang sariwa, bigla na lang tumahol si Lala. Wala naman daw kahit ano doon sa labas, so sabi ni Tita Ring baka may nakita na naman daw multo. Pero dead ma, patuloy lang ako sa paglamon, opo. Favorite ko din kasi talaga tong lumpiang sariwa, te. Tinry kong alukin si AJ, te, pero sabi niya ayaw niya, so kinuha ko. Ayaw mo diwag, kaya ko yung ubusin. Gusto lang kitang patikimin. At may pagsayaw-sayaw pa talaga siya dyan dahil gutom na ako ng mga panahon na yan, te, dahil wala pa akong almusal. Pero plano ko nga, te, kakain naman ako sa labas dahil may kadate nga ako. Hindi ko napigilan yung sarili ko, so kumain na rin ako dito. Next ko man nilalantakan, te, palabok na naman. Si Yesha nga pala yung makakadate ko, te, and ngayon na lang ulit kami magkikita after so many months. After ko nga kumain, te, lumabas na rin ako kasi magko-commute ako dahil pupunta na ako sa Pinamalayan kasi doon na kami magkikita ni Yesha. Nagpa-load na rin nga pala ako and then dito na ako sumakay sa tricycle and then hinatid ako dito sa may bayan kasi dito yung sakayan papunta ng Pinamalayan. First time ko nga pala makasakay sa e-bike, te. At grabe, tingnan niyo yung nangyari.
Ang bilis nga na ng pangyayari, te, buti na lang talaga. Nagsorry naman si manong driver and then kahit hindi sumagot yung manong lalaki, buti hindi na siya nagalit ng sobra. And pagdating ko nga pala dito sa Jollibee, te, hinintay ko lang dito si Yesha kasi sa Victoria pa siya manggagaling. Mga ilang minuto lang, te, dumating na rin siya and binigyan niya ako ng flowers. Thank you po. Dito, te, umorder na kami. Burger nga lang pala yung in-order ko dyan, te, and then kinuha ko na rin to para magbayad. Natuwa pala ako dito, te, dahil kilala pala ako nasa counter. After ko nga pala dito magbayad, te, umakyat na rin kami kasi sa taas kami kakain. Cute na cute nga talaga ako doon sa binigay na flower ni Yesha, te. And then dito nagkukwentuhan lang kami habang kumakain. After nun, te, pinicturean ako dyan ni Yesha. Nagpicture-picture kami. At grabeng sa supportive talaga nito. Pinagyayabang niya yung picture niya sa akin talaga. After nun, te, naglakad lang kami. Hindi na ako nakapag-video. Pero pumunta kami dito sa may arcade. Nag-photo booth nga pala muna kami dyan at umaura-aura dahil para meron man lang kaming resemblance. Resemblance! Resemblance. Ah! Remembrance kasi. Nabubulol ka pa. After namin mag-picture-picture dyan, te, pumili na ako dito ng mga token kasi maglalaro kami ng kaunti lang. Alam niyo, ito super favorite ko talaga dito dahil alam kong sobrang galing ko na. Feeling mo lang yun. Hindi tayo na-enjoy ko talaga to. At grabe, naka-heels pa talaga siya dyan. After nun, te, dito nag-basketball-basketball lang kami. And nakakapagod pala to dahil nakailang beses ako pumunta dito, te. Pero ngayon lang ako naranasan na magseryoso sa pag-basketball-basketball na to. Kasi sobrang competitive namin. Gusto namin taasan talaga yung highest score dyan. And syempre, nagwagi kami.
Ayun, ayun, ayun.
After nga pala niyan, te, may mga ginawa lang kaming trend, nag-video-video kami, at nakicharge pa kami dyan talaga. Thank you po, at pinayagan kami. At bumili lang kami dito ng french fries sa Potato Corner. At alam niyo, te, sa tagal-tagal ko lang gala-gala dito, ngayon ko nalaman na may Potato Corner sa Pinamalayan. Tama ba yun? And then, nag-tricycle na rin kami and pupunta kami dun sa isang restaurant. Kalimutan ko yung tawag, pero first time ko lang ma-discover talaga, te, at hindi ko alam na merong ganto na may hidden gem dito sa Pinamalayan. And then, umorder na rin kami. Kakakain lang namin. Pero, ang gusto lang talaga ni Yesha is mag-milk tea. And may milk tea naman dito, te. Tapos ako, ang pinili ko dyan is matcha na non-coffee dahil bawal po ang kape sa akin. So, ito, ininom ko siya. And super nasarapan ako dito, te. For sure, babalik ako dito and kasama ko si Drew dahil gustong-gusto ko siyang dalhin dito. Kasi girl, sobrang ganda talaga. Namangha talaga ako pagkakita ko dito dahil hindi ko nga alam na may ganito dito eh. Kung alam ko lang din, nakapunta na kami dito, 'di ba? Hindi yung paulit-ulit na lang yung pinupuntahan namin. Wala nang kasawaan.
What's your today's advice? Go.
Follow your heart, but take your brain with you. Yes!
Perfect.
Thank you, Lord.
Accomplishment starts with the decision to try. Oh, kaya ka nga nag-try, kaya nga successful ka na ngayon eh. Hala, ang ganda ng babae.
Alam, sobrang thankful talaga ako kay Yesha kasi sobrang appreciative niya rin like me. So, natutuwa talaga ako sa kanya. And then dito sumakay na rin kami sa unahan and then uuwi na kami. Pagka-uwi, te, dumiretso uwi talaga ako yung nagbihis ako. Syempre, hindi naman pwede yung outfit ko sa simbahan. Opo, no? And then, tapos na nga pala yung mass, saka lang ko naisipan na nagpa-vlog nga pala ako. So, nag-video na ako nung palabas na kami. And syempre, kasama ko sa pagsimba, walang iba kundi si Drew. And then, nagutom nga din pala siya. So, sabi niya, kakain kami sa labas. So, kumain kami. Naghanap kami ng mga kainan dito. Sadly, te, sarado yung favorite namin na inasal dito sa bayan. So, dito kami kumain sa Kapidine. Hindi nga pala ako umorder dyan, te, pero sinubuan ako ng konti ni Drew. Kaya sabi ko, medyo busog na talaga ako. Parang wala na akong ibang ginawa maghapon, kundi lumamon talaga eh, no? Andiyan, nagkukwentuhan lang kami. Kinukwento ko lang sa kanya yung mga nangyari nung araw na yun. And after nun, te, umuwi na rin kami. Yun lang naman nangyari sa araw ko. Wala ka na makita dahil madilim na at gabi na talaga. So, namahinga na ako. Yun na naman, te, for today's mini vlog. Kung gusto niyo pa ng mini vlog, comment na kayo. Yun lang. Bye! Mwah!